All goods. Ah. Dahil nasira yung washing namin, as in, as in, nasira na talaga siya. Ewan ko lang kung anong gagawin ng agency yun or may-ari nitong accommodation namin. Kaya, eto, nagmano-mano ako. Pinaglalaban ko yung mga bedsheet ni Brown Lady. Ah, siyempre ayaw naman natin siya mapagod, di ba mga ka-all goods? Kaya, yun ang, yun ang ginawa ko. Naglaba. Pero may pasok ako ngayon. Kahapon lang siya totally nasira. Sana nga palitan na na ng bago eh, mga ka-all goods. Yun. Anong araw ba ngayon? Huwebes. Ha? Saturday na pala. Ay, Sunday na pala ngayon mga ka-all goods. Yeah. Yan. Nagluto na rin ako mga ka-all goods. Nagluto ako ng baon ko na yan, sausage. Yan. Kilbasa ang tawag nila rito eh. Dito sa Europe. Brand siguro yan. Yan. Tapos nagluto na rin ako ng munggo. Yan. Yan mga ka-all goods. Pag may natira dyan, ulam na rin hanggang bukas mga ka-all goods. Yung bok choy lang yung sinahog ko mga ka-all goods. Tapos yan, gulay mga ka-all goods. Yan. Kasi namimiss ko na ang munggo kaya naisipan ko magmunggo. Mga ka-all goods. Pero hindi naman ako magkakanin. Ilang araw na rin ako hindi nagkakanin. Nag-less kasi ako ng carbs. Nagka-carbs pa rin naman ako. Like tinapay paminsan-minsan mga ka-all goods. Pero kanin, nag-less lang ako. Siguro, pag medyo okay na yung puso ko, magkakanin na lang ako. Saka na, mga ka-all goods. As in, ito mga ka-all goods. Sirang-sira na siya. Ayan. Bumigay na siya talaga. Tapos yan o, diba? Alog-alog na siya. Ayan, natuluyan na siya. Ewan ko kung anong gagawin ng may-ari or agency namin. Sana palitan na ng bago kasi as in, ayan o. Imagine nyo yan. Yung, yung stainless niya na bilog, sumayad na rito sa may silicone plastic niya. Ayan, ayan o. Kaya nung kahapon, buti nakapaglaba pa ako mga ka-all goods. Ayan, as in, ganyan siya. Kujug, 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 ah, maingay. Kasi yan, nahuhulog pa nga yung mga plastic niya, mga ka-all goods. Ayan. Kaya, sana palitan na ng bago eh. Ah, kasi sobrang ingay. Akala mo yung may Armalite or A K forty-seven na sobrang lakas mga ka-all goods. Eh, halos lahat kasi ng mga kasama ko dito, mga ka-all goods. May mga pasok sila. Ako lang yung tao ngayon dito sa accommodation. Pero may pasok din naman ako.
Dahil hindi na gumaling tong sinus ko, tong sinusitis, sinusitis ko, ayan. Ang dami ko naman tinitik ng mga gamot eh. Hindi lang gamot, ayan, bumili na rin ako nitong syringe na to. Sinorinse, ayan oh, mga ka-all goods. Yan lahat ang ginagamit ko sa ilong mga ka-all goods. Pero habang tumatagal, lumalala yung sinus ko eh. As in, tuwing umaga, barado talaga yung ilong ko. Ayan oh. Ayan, oh. Meron din akong para sa pinapasok sa ilong pero wala pa rin siyang bisa mga ka-all goods. Tapos yung eto, ito yung loob niya. Ayan mga ka-all goods. Ito. Yan siya. Ayan. Pero habang tumatagal, lumalala mga ka-all goods. Sana nga maging okay na tong ilong ko. Pero wala pa rin mga ka-all goods. Kaya sa day off ko, samahan ako ni Brown Lady na magpa-check up mga ka-all goods. As in, ang sakit na ng ilong ko dahil sa sinusitis ko. Dahil sa bara ng ilong ko. Nakuha ko to mga ka-all goods since two thousand fifteen. Pero, di ba, nag-start ako magtrabaho sa Middle East two thousand twelve. Pero lumabas lang to noong two thousand fifteen. two thousand fifteen or two thousand thirteen yun. Doon siya nag-start. Pero nadadaan pa siya sa gamot mga ka-all goods. Eh ngayon, lumala na siya ng lumala. Pero sana ma maagapan pa rin naman siya. Ito ang mahirap sa sa abroad, di ba mga ka-all goods. Ayan, binalik ko na siya sa lagayan mga ka-all goods eh. Ang dami ko na kasi nga ano, every morning talaga mga ka-all goods, barado tong mga <laughs> barado tong ilong ko. Sakit. Binalik ko na siya dun sa lagayan niya. Pero ngayon, nag-i-spray-spray na lang ako mga ka-all goods. Kaya mahirap magkasakit sa abroad. Tapos <clears throat> tapos may time pa na hindi ka maintindihan ng magulang mo mga ka-all goods. Akala mo, akala nila ganun-ganun lang kadali yung may sinus. Kasi nakakairita, lalo na sa trabaho. Singhot ka ng, uh, singa ka ng singa. Minsan sisinghot kang ganun, di ba? Ang hirap, tapos sisinga mo. Siyempre, ang hirap naman yung pag may guest, tapos sisinga ka sa harap nila o kaya sisinghot ka. Kaya bago ako humarap sa guest, sinisinga ko, pero minsan kusa siyang tumutulo. Kaya nakakairita siya pag ano, pag alam mo yung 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 ang pakiramdam na hindi ka comfortable. Ganun. Ang hirap ng ganun mga ka-all goods.
Kaya hopefully pag chinek to ng doktor, ma-x-ray sana, di ba mga all goods. Kaya ang hirap nung ganito eh. Akala mo lagi kang may plema, akala mo lagi kang may sipon, akala mo pakiramdam mo. Akala mo pakiramdam mo may trangkaso ka. Mga ganun ba sa pakiramdam mga ka-all goods. Ewan ko lang sa mga iba kong nakasama sa Middle East kung meron din sila nito. Pero may kasama ako talaga dati na mild lang naman siya. Dati kong kasama sa Middle East nung nandun pa ako. Pero nandun pa siya ngayon. Tapos si Rod yun, naoperahan ngayon dati ko, yung kasama ko ngayon dito si Rod bago siya pumunta rito sa Europe. Eh dito kasi hindi ko alam kung magkano yung gastos pag opera. Pero wag naman sana ma-operahan mga ka-all goods. Mahirap kasi pag na-operahan eh. Ay, goods, luto na. Ah, yan yung baon ko mga ka-all goods. Kaya <clears throat> mahirap talaga yung may dinadaing ka. Yung iba hindi nila ako maintindihan. Akala mo simpleng sipon lang. Minsan nga <clears throat> yung as in talagang gusto mo nang iumpog yung ulo mo gano'n, no? Parang <clears throat> gusto mo nang iumpog na gano'n dahil sa sakit ng ano. Minsan gusto mo nang dukutin. Alam mo yung gano'n yung pakiramdam mga ka-all goods. Ang hirap ng may sinus. Pero kailangan magtrabaho mga ka-all goods. Ganyan talaga pag nasa abroad. Ayan. Luto na yung kilbasa ko. Luto na yung baon ko mga ka-all goods. Hindi ko naman to ulam eh actually. Baon ko siya mga ka-all goods. Comment down below nga kung ipapa-opera ko ba to o hindi mga ka-all goods. Pero wag naman sana. Kasi ang mahal ng pa-opera tapos alang, ah, delikado pa kasi sa sipon to eh, malap sa ilong to, malapit sa utak. Kaya, kaya sana wag sana ma-operahan, pero pero kung kailangan operahan, papa-opera natin mga ka-all goods. Depende sa sasabihin ng doktor mga ka-all goods. Kapag luto rin mga ka-all goods. Siyempre, linisan natin ang kusina, siyempre. Para naman all goods, di ba? Yan mga ka-all goods. Yung ba- baon ko, siyempre, niready ko na. Yung kilbasa, ando sa gilid, natakpan na. At Ah, itlog lang na pinrito, tapos carrots na nilaga na may konting asin. All goods. Tapos ito yung pagkain ko mga ka-all goods. Sasandok lang ako mga ano, mga isang mangkok lang. Tapos okay na yan. Papak lang ng ulam mga ka-all goods. Papak lang mga ka-all goods. No rice. Okay na yan. Para kahit pa paano, magkalaman naman yung tiyan natin. Yeah. Ang sahog niya naman, boy ba? Ah, yeah, mga ka-all goods. Tapos no carbs tayo mga ka-all goods. Tara, kain tayo. Yan, okay na yan. Ah, papak lang mga ka-all goods. Tara, kain tayo mga ka-all goods.